So what's up mga Kanonoy's T V, for today's video ay mag-area na naman tayo. Yan. Dito na naman tayo magliwaliw ngayon sa Quezon City ngayon. Yan. Friday the thirteenth ngayon, kaya medyo ano yung araw na yan, mag-ingat-ingat yung mga na, ano, mga nagbibiyahe dyan. Ingat-ingat. Friday the thirteenth. So nandito tayo ngayon sa ano, Fisher Mall. Ayan. Oh. Fisher Mall. Ayan. Ayan. Sa baguhan dyan sa channel ko. Sa baguhan dyan sa channel ko, kalimutan mag-subscribe, like, and share. So ayun, pasensya na mga Kanonoy's T V, ganito na naman yung ating mga content. Wala eh. Kailangan. Ayan. Sana maintindihan nyo mga Kanonoy's T V. Ayan. Shoutout nga pala dyan sa aking mga solid supporters. Ah? Ayan o. Oh. Dito na naman tayo. Buti na nga ngayon, maaraw. Ayan, ilang ano na, ulan-ulan. Ayan. Ayan. Ganda ng bulak. Tayo, ah. Ayan na. Ayan o. Ayan na. Sasakay tayo dito ng jeep. Papunta ang Baler. Ah. So ayan mga Kanonoy's T V. Dito tayo sa customer natin. What? Yan. So pupunta na naman tayo dun sa sa customer natin sa Muñoz. <clears throat> Yan. So ganito lang ang ano natin. Baka by next month bibiyahe na ako malayo. Baka mag Mindanao or Marinduque. Yan. Balik na naman tayo sa dating gawi. Yan.
Mahirap din talaga mga Kanonoys T V na mag-vlog ka and then yung pamilya mo nandito sa Manila. Tapos ikaw lang ang nasa probinsya. Although medyo maganda ang view sa fishing vlog, mataas ang mga views. Minsan nagbi-views ako doon ng mga isang libo, eight hundred, five hundred. Di kagaya sa ganito, mataas ay sandaan. Yan. Pero okay lang, tiyaga lang ha. Para mayroon na akong update lagi sa aking YouTube channel. Yan, tiyaga-tiyaga lang muna tayo habang ano pa, kaya pang magtrabaho. Mangyayari din siguro lang yan someday yung pagpipishing vlog. Sa ngayon siguro hindi pa, hindi pa pwede. Hindi pa kasi yung mga anak ko ay nag-aaral pa. Mahirap yung malayo yung tatay. Kasi yung mga bata, hindi ganong sinusunod yung magulang nila na yung nanay nila. Hindi kagaya sa akin, nandyan ako sa bahay. Yung mga anak ko na monitor ko. Kaya mahirap din talaga pala. So yun mga Kanonoy's T V, update ko kayo mamaya. Doon na tayo sa ano. So nandito tayo ngayon sa kanilang department store. Yan. Busy si busy si Madam Marisa. Yan.
Lutuhan. Ano kuya?
<laughs> Busy, ayan oh. Oh, ito naghahanda sila sa kanilang mag-hi ka.
Bakit sino ba yan?
Ayan. Vlog.
Sino yan?
Vlog.
Ay, ano ba yan?
Ayan. Oh. Busy sila ngayon kasi sa Lunes pasukan na. Ayan, mga Kanonoy's T V. Dito tayo sa
one seventy.
shout out sa mga nakasali sa aking munting channel. Ayan, busy busy sila mga Kanonoy's T V.